Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Sa video na ito ay matutuklasan natin ang mga kasagutan sa walang humpay na pambabatikos ng ating mga kapatid na mga protestante tungkol umano sa pabalik-balik na pagdadasal ng mga Katoliko sa Rosaryo. Paulit-ulit po nilang sinasabi na ang pagrorosaryo ng simbahang Katoliko ay hindi mababasa sa Biblia at walang kabuluhan sa harap na Panginoon. Kung kayo po ay isang Katoliko, samahan niyo po akong suriin ang mga munting kasagutan ng mga katanungan ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang denominasyon. Noon pa man, hindi maiwasan ng isang Katoliko ang pambabatikos ng mga Protestante tungkol sa konsepto ng kanilang pagdadasal na tinawag na Rosaryo. Ang pambabatikos na ito ay mula pa noong labinlima na siglo, sa panahon ng pagkabuo ng Protestanismo. Kung bakit ba umano kailangan pa ng maraming salita o pabalik-balik ng mga dasal? Samantalang sa isang salita lamang ay naririnig na ng Panginoon ang ating mga hinanaing sa Kanya. Narito ang talata na ginamit ng mga Protestante upang suwayin ang mga Katoliko. Sapagkat mababasa umano natin sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo sais versikulo siyete, na nagsasabi, "Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga Pariseo. Ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Huwag ninyo silang tutularan." Ang talatang ito ay inihambing nila sa pagrorosaryo ng mga Katoliko, na umano'y bawal ang pabalik, balik na dasal ayon mismo kay Kristo. Ngunit, ang kanilang interpretasyon sa sinabi ni Kristo ay taliwas sa isang talata na nagpapatunay na si Kristo mismo ay nagdadasal ng tatlong beses gamit ang pabalik-balik na salita. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo twenty-six versikulo forty-four. Kaya't muli niya silang iniwan. Umalis siya, at nanalangin sa ikatlong pagkakataon, na gayon ding mga salita ang binibigkas. Sa talatang ito, tiyak na hindi na kailangan pang intindihin ang sinasabi.
Kundi, malinaw na, letre por letre na si Kristo ay pabalik-balik ng kanyang pagdadasal. Sa gayon ding salita na binibigkas niya. Ang tanong, kung mali ang pagdadasal na pabalik-balik, ibig bang sabihin na si Kristo ang unang nagkamali? Ano ba ang totoong pagkakamali sa pabalik-balik ng dasal? Ang tinutukoy ni Kristo na mali ay ang pabalik-balik na dasal. Ay yung pagdadasal na walang kabuluhan ayon sa talata ng Mateo Kapitulo sais versikulo siyete. Na katulad ng mga pagdarasal ng mga Hudyo na pabalik-balik na hindi naman galing sa kanilang puso. Ang dasal na hindi nanggagaling sa puso ay kinasusuklaman ng Panginoon, dahil ito ay isa lamang pagkukunwari sa harap ng mga tao at sa Panginoon. Subalit, pinipilit pa rin ng mga protestante na ang rosaryo ay walang kwenta na dasal ng Katoliko. Kahit ang pambabatikuos na ito ay matagal nang sinagot at ipinaliwanag ng Katoliko. At marahil, isa po kayo sa mga naguguluhan tungkol sa kung saan nanggagaling ang salitang rosaryo na ginamit ng mga Katoliko. Ang salitang ito ay hindi imbento lamang ng simbahang Katoliko. Maraming nagsasabi na ang salitang rosaryo ay naimbento lang noong ikalabing-anim na siglo. Ngunit ang tunay na pinanggalingan nito ay mismo sa talata ng Biblia na mababasa natin sa aklat ng Isaias Kapitulo trenta y singko versikulo uno. Sa English na Biblia ay ganito: And the desert shall rejoice, and blossom as the rose. Kung isasalin natin sa salitang Tagalog ay, at ang disyerto ay magsaya, at mamumulaklak na parang rosas. Ayon sa mga Bible scholars, ang diserto na salita dito ay ang pagkawala ng grasya ng tao. Dahil sa kasalanan ng una nating mga magulang na sina Adan at Eva. Na pagdating ng pangalawang Adan na si Kristo, ang salitang diserto na nangangahulugang pagkawala ng grasya, at pagkawala ng mabuting relasyon sa Panginoon, ay sinabing masasaya na sa pagdating ng Panginoong Hesus, at namumulaklak ng rosas, kaya ang salitang rosaryo ay salitang galing mismo sa Biblia. Narito ang malaking dahilan kung bakit naging gustong-gusto ng mga Katoliko ang pagrorosaryo. At ang pagdarasal na pabalik-balik umano ayon sa mga bumabatikos nito. Unang-una, ang isang bagay na totoo at walang bahid ng kasinungalingan ay mainam na balik-balikan. Ang pagrorosaryo ay nagsimula sa pagtawag ng pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, ang tatlong persona. Dahil sa totoong may tatlong persona ayon sa Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Kaya sa simula pa lang ng pagrorosaryo ay hindi ito matatawag na walang kabuluhan. Dahil tinatawag dito ang pangalan ng totoong Diyos. Kaya pinagbalik-balik ng Katoliko ang salitang Ama, Anak at Espiritu Santo dahil ito ay totoo at may kabuluhan.
At ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa Roma Kapitulo ten versikulo trese, na ang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ang susunod ay ang pagbigkas ng Ama Namin. Kaya pinagbalik-balik ng Katoliko ang dasal na ito, dahil ito ay tinuturo mismo ng Panginoon, na mababasa natin sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo sais versikulo nuwebe. Ito ang tinuro ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Hindi naman sinabi ni Jesus na bawal ang pabalik-balik sa dasal na itinuro niya. Ang dasal na bawal ay mga itinunuro ng mga Hudyo na ayon kay Jesus walang kabuluhan. At tiyak na nagagalit ang Panginoon kung sasabihin natin na ang itinuro niyang dasal ay walang kabuluhan. At ang anumang bagay na mabubuti ay hindi bawal ulit-ulitin. Katulad ng pagkain. Bawat araw inuulit-ulit nating kumain, dahil ito ay mabuti. Ang pagtulog, inuulit-ulit natin ito dahil hindi nakakasama. Bagkus ito ay nakakabuti sa ating mga katawan. Ang mga ito ay tinuro ng Panginoon sa atin. At dahil itinuro, ito ay susundin natin na may kagalakan sa puso dahil ang mga ito ay may kabuluhan. Katulad ng pag-inom ng tubig, at ang pagliligo sa bawat araw. Ang mga ito ay pabalik-balik nating ginawa, dahil alam nating nakakabuti at hindi labag sa Panginoon. Walang maling salita ang nasa loob ng rosaryo. Ang tinawag na mga misteryo nito ay hango sa mga talata ng apat na aklat ng Ebanghelyo. Mula sa kapanganakan ng Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik sa langit. Kung ang pagsasalita ng pabalik-balik ay walang kabuluhan, bakit pa tayo naniniwala sa mga tao na nagsasabi araw-araw sa atin na mahal nila tayo? Ibig bang sabihin na hindi totoong nagmamahal sa atin ang ating mga magulang? Dahil pabalik-balik nilang sinasabi na tayo ay kanilang minamahal. Napakamarami po ang humuhusga at nambabatikos sa Rosaryo, ngunit ang Katoliko ay nagpapatuloy pa rin. Dahil ito ay totoong mababasa sa Biblia, at tunay na nakakabuti sa kaluluwa. Walang halong kasinungalingan na kaganapan sa buhay ng Inang Maria at Panginoong Hesus. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.